Ano, sabi nitong si Johnny Pimentel, ang sabi niya, tanging mga accredited journalists lang daw ang pwede mag-invoke nitong Sotto Law. Eh si Lorraine Badoy daw at saka si Celis ay hindi mga accredited journalists. Hindi rin daw sila media practitioners na kasama sa K B P, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Humirit naman itong si uh, Attorney Marichu Lambino at ang sabi niya, hindi daw pwedeng gamitin ulit ang Sotto Law kasi ang sinasabi raw ay kinakailangan multiple independent sources. Yan ang sinasabi. Kailangan maraming independent sources. Yan daw ang tinuturo nila. Hindi pwedeng isa lang ang pinanggalingan ng iyong impormasyon, kundi dapat daw marami. Kung hindi mo raw ma- ma- mapatunayan na marami kang pinanggalingan na sources, hindi mo pwedeng gamitin yung Sotto Law. Maaaring na misquote itong si Ma- uh, Lambino, maaaring na misquote siya. Okay? Tama ba yun? Siyempre hindi, no? Kasi, ano ba sinasabi ng batas? Ito yung pinirma ni President Duterte, Section one, nakabilog, ano? Nakalagay, ayan nga, without prejudice to any liability under civil and criminal law. I-continue natin, basahin natin. Writer, reporter, contributor, uh, opinion writer, editor, columnist, manager, media practitioner. Okay? So, hindi ka kailangan accredited journalist lang. That is how we analyze it, kami mga lawyers, pagdating sa statutory construction. And I should know that kasi I work in the Supreme Court, di ba? Hinihimay-himay namin bawat words, di ba? So balikan natin ang sinasabi dito. Ang liwanag, sinabi dito, any. Tapos nakalagay, media practitioner. So any media practitioner, kahit na hindi duly recognized, kahit na hindi accredited. Basta involved sa writing, editing, production, and dissemination of news for mass circulation of any print, nakasulat, broadcast, ibig sabihin naka-ere, wire service organization, yung mga pinapadala lang through, through some instrument or gadget, or electronic mass media, yung mga sa internet, including cable T V and its variants. So, malawak. Hindi kailangan accredited ka. Okay? Hindi kailangan na duly recognized ka kasi any media practitioner. Kasi kung accredited ka, ina-accredit ba ng K B P ang ano, ang mga writers, ang mga reporters, ina-accredit ba? Ang mga contributors, ina-accredit ba yan? May mga nagsusulat sa mga dyaryo na hindi naman sila pasweldo. Nagpapadala lang sila ng write-ups or press releases. Contributors yun. Hindi naman sila ina-accredit ah.
So hindi mo sila pwedeng pilitin, nakalagay, naka-underline, cannot be compelled to reveal, ibunyag o isiwalat ang pinanggalingan ng kanilang news item, report or information which was related to them in confidence, ibig sabihin sinabi sa kanila ng kumpiyansa, unless the court or the House or the Senate or any committee ng Kongreso says na importante i-reveal nila yan dahil sa security of the state. Okay. So ngayon, ang tanong, nakalagay rin ba dyan na dapat multiple independent sources? Nakalagay ba? So tama ba sinasabi nila Lambino na kinakailangan multiple independent sources para ma-invoke mo? Wala. Pwede isa lang yung source. What if, what if, meron kunyaring pagbobombang nangyari, pero may isang nag- tumawag sa'yo, ikaw ay manunulat, tumawag sa'yo at sinabi sa'yo, kilala ko kasi nandun ako, nakita ko, pinag-usapan nila, ipapadala ko sa inyo yung video, pinadala. Pero huwag mo sasabihin kung sino ha, kasi ako lang yung tao doon. Mag-isa lang siya. Siyempre, hindi, hindi ka makakahanap na, oh, sino pa mga kasama? Siya lang ang nandun. Kunyari, siya ay, sabihin natin, siya ay kusinero. Doon siya mismo nagtatrabaho, tapos nag-uusap-usap. Tiwalang-tiwala sa kanya, pero na, na ano siya ng konsensya niya, na kailangan ibunyag niya. Mag-isa lang siya, so sinabi niya, kailangan ba may isa pang source? Gaga, di ba? Hindi pa pwede yan. Hindi pwedeng multiple independent sources kasi ang information mo can come from only one, it can come from two or more. Hindi pwedeng marami kayo all the time. So saan nanggaling yon? Maybe to verify something, pero it doesn't mean that you cannot invoke the law because the law doesn't make any exception. Ewan ko ba kung saan napulot niya yung ganyang utak, ano, yung ganyang-ganyang pag-iisip. Maling, maling pag-iisip yun eh. Wala naman nakalagay, wala, wala naman nakalagay sa batas, multiple independent sources. Is there a phrase? There is none. Yung isa naman, accredited. Yung accredited journalist, in-expand na lahat na accredited. Oh my gosh, ano ba klase pag-iisip meron ng mga yan? Tingnan natin yung mga series of events. Naalala nyo sila Celis at saka si Badoy, sila yung nag, uh, naglahad nito. Nung nadakip itong sina Frank Castro at saka itong si Satur Ocampo, nadakip sila for, for, for uh, certain charges. Okay, dati yan, panahon pa ni President Duterte. Okay, pero ang alam ko parang napa, na, na-dismiss yata ng prosecutor's office. Okay, so hindi, hindi siya umusad. Anyway, nadakip sila. O, syempre, naghihimutok ang dalawang prente ng komunista. So, syempre, mga prente ng mga yan. Eh, kasi makikita nyo naman, kada rally, talaga nakaganon sila, ganun na ganun, nakabandana ng pula. Anong tawag mo roon? Hindi sila prente? Okay. Now, S M N I. So, gagamit sila ng paraan para umikot. At yung paraan na yon, eto nga sila Celis at saka si, ano, si Badoy. Parang, sige, kayong gagamitin paraan para makaganti man lang.
At the same time, ano yun, shooting two birds with one stone. Kasi tinitira ni, hindi naman tinitira, nagtatanong itong dalawang ito. Tinatanong nila, totoo ba na merong ganitong kalaking pera sa travel funds ni Speaker Romualdez? Siyempre, na-offend isa. Tapos na-offend din naman itong, itong mga prente ng mga komunista. Pareho sila na-offend. Nag-usap sila. Kung ano man ang pinag-usapan nila, hindi natin alam. Pero pagka pinagdugtong-dugtong mo, hindi naman tanga ang mga Pinoy. Ginagawa niyong tanga. Siyempre, magkukonect na. Bakit, bakit yung dalawa ang, ang ano, ginawang parang sacrificial lamb, sila yung gagamitin, tatakutin para makuha ang S M N I? Bakit S M N I ang pinupuntirya? Tapos, bakit pinapasuspinde sa N T C? Bakit, uh, bakit ano, yung, yung kakasuhan, ah, bakit ano, inimbestigahan itong si, si Quiboloy, eh, hindi naman korte ang Senado. Nakita niyo kung paano sila tumatakbo yung mga galabay, paano nag-usap, may plano na eh, may plano. Ikaw ganito gagawin mo, ito gagawin mo, ito gagawin mo. Pag pumalpak tayo dito, okay lang, tuloy mo ito, tuloy mo ito. Mga ka-anuhan nila, no, ka-edusan. Panoorin natin itong video na ito. Okay?
I am therefore inclined, Mister Chair, to um, deny um, um, the request if so, if, if it will be forwarded to the committee, uh, because this is show of, um, how do you say it, bad faith or suspend consideration, Mister Chair, kasi makikiusap ka dito na humihingi ka ng uh, pagpapalaya, kasan sa likuran namin, kakasuhan nyo naman kami sa ibang ko- sa Korte Suprema. So, sa aking palagay po, Mister Chair, ah, <laughs> hindi yata sumasang-ayon yun sa common logic at saka sa ipinapakiusap ng, ng kanyang kliyente dito sa sulat na binasa natin kanina.
I suggest that we suspend consideration, not entirely deny the uh, subject matter or the request, because uh, although they have already filed uh, cases in the Supreme Court, they can always withdraw the cases filed uh, the court. So, tignan po natin kung ano ho ang direksyon nila Celiz and ni Badoy. If uh, they really want uh, this committee to decide on the request, then there is no recourse. They have to withdraw the cases in uh, in the Supreme Court before we even uh, start considering uh, the request. So, Mister Chair, I, I, I strongly suggest that we suspend consideration on this matter.
Kung Suarez at iba pang mga kongresista na nagpa-detain kay Badoy at ka Eric, biglang nawala ang angas matapos sumugod sa Korte Suprema ang kani-kaniyang asawa nila ka Eric at Badoy.
Hindi mo pwede siyang basta-basta i-withdraw. So yung sinabi nitong si Pimentel na you can just withdraw it. You don't just do it. Hindi pwedeng basta withdraw lang. There must be a very valid reason. Halimbawa, ngayon na pina, pinakawala na sila, pinalaya na sila, Moot and academic. Pero, you will still ask permission muna from the court. You cannot just withdraw. Sabi, ay, hindi ko na itutuloy. You ask permission muna from the court kung papayagan ka i-withdraw yon. Kasi maaaring tinatakot ka, kaya mo i-withdraw. The court will not just allow you na, ah, we withdraw, sige, withdraw na. Hindi ganun yon. Hihingi ka muna ng permiso sa Korte Suprema. Korte Suprema yan, eh, maski any court. You always ask leave of court. Hindi pwedeng, ah, withdraw ko na lang. You cannot do that. Pangalawa, yung isa sinasabi good faith. Anong good faith ang pinagsasabi nyo? Tapos ang sabi pa, parang nananakot pa na, eh tapos kakasuhan nyo kami. Eh natural, may karapatan sila eh. Nilabag nyo ang karapatan pantao nila. Yung, yung right to due process which is under the Constitution. Article three, Section one yan. No person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law. So, hindi pa pwedeng uh, alisan mo ng liberty, kalayaan ng isang tao na walang proseso. At yan, nagkaroon na ng desisyon ng Korte Suprema. Di ba lumabas na yan yung sa Ong versus ano, Senate, di ba? Kalalabas lang ng desisyon na yan. At kahit tapos na yung, kahit na nakalaya na yung, yung dalawang uh, executives ng Pharmally, nagdesisyon pa rin ng Korte Suprema. So hindi pwede basta i-withdraw. Kasi kung sa tingin ng Korte Suprema ay kailangan magdesisyon tayo rito para matapos ito, para wag na maulit, kahit na i-withdraw mo, kung hindi ka papayagan ng Korte Suprema, hindi mo ma-withdraw yan. So hindi tama yung sinasabi ni Pimentel, panggagago yon. Na pagka ano, ay, you can always withdraw it. No, you cannot. You have to ask permission muna from the court. Yan ang maling, ano eh, yung ginagawa nila sa mga taong bayan. Siyempre, mga tao naman, hindi nila alam kung paano ba yung proseso ng, ng batas. Kaya ito, pinapaliwanag ko sa inyo, kay maniniwala, mali yun. Kailangan i-share niyo ito para alam ng mga tao na kapag naulit ito, alam niyo yung inyong karapatan kasi you cannot just withdraw it. Kasi, kung yan ay withdraw, kunyari sabihin, kung, kung, kung totoo ang sinasabi ni Pimentel at sinabi, ay, you can just withdraw it. Eh bakit nagdesisyon pa ang Korte Suprema sa Pharmally? Eh ang tagal-tagal na nakalaya yung Pharmally, eh di sana nag-withdraw na. Sabi ng Korte Suprema, ah, wala na pala. Oo, oh, huwag na natin ituloy. Hindi ganon. Nagdesisyon pa rin ng Korte Suprema, kaya nga recently lumabas yung desisyon ng Korte Suprema, tinuloy pa rin nila because of its transcendental importance, may tinatawag na ganon. Yung sobrang mahalaga ang pinag-uusapan na kahit na gustuhin mo i-withdraw, hindi ka namin papayagan i-withdraw kasi mahalaga ang pinag-uusapan at hindi ito kailangan maulit-ulit. Yun yun. Kaya, hindi pwedeng ganon. Tapos hindi hindi siya dahil sa in good faith na parang quid pro quo, yung palitan kayo na, oh, palayain namin kayo, pero huwag kayo magsampa ng kaso. Pwede ba yun? Hindi pwede yun. Nilabag ang karapatan mong pantao. May karapatan ka mag-file ng petition for habeas corpus. Ang habeas corpus, ibig sabihin, ilabas mo yung katawan ng isang tao before the court. Sa harap ng korte, ilabas mo yung kanilang, ang kanilang katawan. Habeas corpus. Okay?
Eh, nakalaya na. Moot and academic, okay, i-deny yun. Pero pwede pa rin magdesisyon ng Korte Suprema, so hindi i-withdraw yung, yung case. Tapos, yung good faith, it's not a question of good faith, it's a question of your rights. Anong good faith na pinagsasabi naman ng isa, Suarez ba yun? So kita niyo yung mga kalokohan nila, no? Mm, na-high blood ako. Yes, kasi alam niyo kasi ako, nagtsatsaga ako if ever since I went on radio sa Tambayan, sa D W I Z, ever since I started talking about the law, kasi nobody thought I was talking about the law, kasi nga ako ay nasa corporate business practice, tax. Tahimik lang kami. Hindi kami lumalantad sa publiko kasi hindi naman kami M M public interest, criminal case ang hinandle. Mas mabigat yung sa amin kasi madali lang yung mga criminal cases, madali lang yung mga public interest cases, matrabaho lang nga, no? Pero hindi siya kasi bigat nung technical. Very technical kasi ang corporate business, yung mga ganyang, ano, kaya hindi ako lumalabas. Simula na lumabas ko, sabi ko, I think ito yung mission ko yata, obliga- uh, it's my obligation to the public para tu- tulungan kayo. Kasi hindi naman tinuturo ito eh, di ba? Walang nakakaalam. Kaya maraming Pilipino naloloko, nauuto. Kasi ang nakakaalam, hindi sinasabi. Niloloko pa ang mga tao. Eh ngayon, alam niyo na. Okay. So, grabe, di ba? Now, <clears throat> after that, ito, may in-interview pa. Ito pa isa to. Sino ba ito? Itong, ito to. Interview ni Karen.
But at the end of the day, whether you like the commentator or not, he is still protected by the Sotto law not to reveal a source.
Panoorin niyo.
With that, do you agree?
Yes. Well, lumabas po yun during the hearing, and I do understand the Sotto law, but there is an exception in the Sotto law that when it comes to national security, di ba po?
Oh. Which is what? But, but that what makes that national security? I mean, you know, I'm calling out a public official, regardless if it were the speaker or not, on trips spent.
Yes. Yes.
And the reason I know this is because radio commentators from mainstream media have done it with past presidents.
Yes.
Hindi naman sila pinatawag sa hearing.
Yes po. I understand that. So after po,
Because what makes, I mean, on this particular end, what makes Congress the editorial chief of a free press?
so okay, with, with that, hindi naman po, sinabi ko naman po rin when I did the sponsorship speech of this, this is not a uh, oppression of the freedom of the press. No. But kung meron silang mga violations, they have to be accountable for that.
I agree. I no, I, I, I absolutely agree.
And with the,
I'm not, this is not about you.
yes.
This is really just as a whole.
Yes.
This is as a whole, right?
Mm-mm. Mm-mm.
If the commentator didn't hit on the speaker, would Congress have asked, acted? If he, let's say, hit an opposition person, somebody irrelevant to the supermajority, for being a good sport.
So,
Thank you.
<laughs> uh, thank you po.
All right. Thank you. Okay, we have Congresswoman Margarita Nograles. Thank you.
Diyos ko, Lord. <laughs> Diba? Ang dami sabi niya, there are resolutions. Meron daw siyang resolution na final for violations. So, siya mismo nagsabi, ano yung violations? Sana sinabi ni Karen Davila, in your resolution, what are the possible violations that you brought up? Sana ginano niya. Para hindi na makalusot si Nograles kasi resolution niya. Kasi lagi sinasabi, ah, I don't know the others, uh, I don't know past Congress, I don't want to talk about them. Smile, smile siya, smile, smile, pero walang laman yung utak. Sabi niya ganyan. Kasi evasive na siya, ayaw niya sagutin directly. Tapos binanggit pa yung red tagging. Eh, very clearly, all lawyers in the Philippines should know by now there is no such crime as red tagging. It is just a label brought up by the Reds mismo. Pero the Supreme Court categorically stated, walang ganon na, na krimen. Walang, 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 walang krimen na ganon. Nasa Revised Penal Code ba or special laws? Walang ganon. So, ito si Nograles, nakakatawa yung interview sa kanya kasi talagang wala siyang alam. Okay, halatang halata.